Sobrang puro lakad nga dito sa Singapore. Sinakitan na nga ng paa ang Disney Princess. Anak syuta, hindi ko kayang bilhin yung mga binibigay nila sa aking sandals. Kaya tiniis ko na lang talaga yung sakit ng paa ko. Mga two fifty kasi naman bibili mo sa TikTok shop sa atin, two thousand pesos din eh. For today's ganap nga ay day two na namin dito sa Singapore na ubod ng mahal. Kung ako umalis, binaon ko pa talaga itong Shepu Apo Juice na palagi ko talagang iniinom. May ingredients kasi to na nakakapag-lessen ng ating mga cravings. Baka kasi mapalaban ako sa kainan mamaya, kaya uminom muna ako nitong Shepu Apo bago umalis. Dito ko na nga lang din nirekta timpla to kasi wala akong makita ditong baso. Sobrang favorite ko tong Shepu Apo. Napakalakas niyan makarefresh. Tapos talagang nakakapayat yan. Di ko pa nga makalimutan magpabango. Buti na lang nakita ko tong rose ng Mister Essence. Shake, shake nyo lang yan bago gamitin at three to five hours naman ang tinatagal ng amoy. Pagka-candy o lollipop ang atake mo dito. Ali sa mga nagtatanong nga kung saan agency kami nagpapabook ni Bebo, nagdi-D I Y lang kami palagi dahil ayoko nga ng merong tour-tour. Totoo lang, kasaman ko kasi yung maaga nagigising at maaga yung call time. Baba nga namin ng hotel, meron nga ditong phone shop kaya nagpalagay muna ako dito ng tempered glass. Baka kasi pag nabalbal ang screen ng bago kong cellphone, balbalin din ako ni Bebo. O magkano ang tempered glass dyan sa atin? one hundred twenty or one hundred fifty lang, di ba? Ay, nuko dito, one thousand two hundred pesos. Ay, nano ya kaya rugong glass yung lege ng kuya? Araw lang naman kami mag-i-stay dito at ayoko nga nag-M R T o nagte-train. Medyo may kamahalan lang talaga ang taxi pero okay lang yun sa kagaya kung may kasamang may rayuma. Kaya nga sa hotel namin, nagbiyahe lang kami ng eight minutes papunta nga dito sa pupuntahan namin. Paglalakad nga namin, nakita na nga namin itong signature ng Singapore. Na ano ya kasi ne? Ang plano namin ngayon ay pumunta nga sa Merlion at ngumanga nga sa harapan nun. Siyempre naman, hindi kumpleto ang inyong Singapore trip kung wala kang picture ng nakanganga dyan. Dating nga namin dito ay sobrang init, anak syuta. Mga Koreana kasi yan at talaga namang hindi sila maaapektuhan sa init kaya kere lang sa kanila. Pero hindi kinaya ng Disney Princess dahil hiram lang ang kulay ko. Kaya naman naghanap na lang kami ng kakainan nitong si Bebo dahil hindi pa naman kami nagbe-breakfast at lunch. Meron ngang isang restaurant dito at sinilip ko nga yung mga kinakain ng customer. Kanya manda. Kaya lang nung tingnan ko, kangkong nila, twenty dollars. Nano ito? twenty dollars, de halos one thousand pesos sa atin. Adobong kangkong lang, naksuta. Kaya naman nag-search na lang kami dalawa ni Bebo ng iba pang restaurant na pwede namin kainan. Nung nakarating naman kami dito sa restaurant, ay rugo, nakita namin ang presyo, seventy-four dollars. Nagkakahalaga yan na three thousand four hundred pesos metong memon langutan. Book na lang ulit kami ng taxi at sabi ko kay Bebo, maghanap na lang kami ng food court. Gugutom at mangangayayat kayo dito sa Singapore kapag kakagaya nyo kaming panay nagko-convert. Ay, hindi naman pwedeng hindi ka mag-convert dahil Diyos ko, malangi kang uuwi.
Nung nakapasok na nga kami dito sa food court, eh naghanap na nga agad ako ng mahilab-hilab na pagkain. Ang pinili ko nga eh yung makakain ko at medyo familiar ako at yung nakita ko nga dito, medyo mura lang din naman yung halaga. Mura kasing pagkain dito sa Singapore ay nagkakahalaga ng two hundred fifty o three hundred pesos sa atin. Dumating na nga itong in-order ko, anak syuta, sumobra naman sa laki. Pero in fairness, nadali ko tong in-order ko na to. May kasama na nga tong grilled chicken, grilled fish, at may kasama pang beef steak. Wala ko. Tipid hacks ko sa inyo kapag ka nagpunta kayo dito sa Singapore, huwag na kayong maglago-lago. Kumain na lang kayo sa mga food court o kaya mga hawker food. Ako kasi naglago-lago pa ako kanina at ang gusto ko sana sa restaurant kumain. Abe, parang hindi ko kayang lunukin yung adobong kangkong na ang halaga ay isang libong piso. Kaming dalawa ni Bebo, si Bebo ang pinakamahilig tumikim ng kung ano-ano mga pagkain kapag ka nangingibang bansa kami. Pero ako alam niyo naman, takot ako sa mga pagkain amoy cologne manibat nung nag-Thailand kami. Abay, nabandal talaga ang Disney Princess nung natikman ko yung soup sa Thailand. Anak syuta, pinakahigop ko pa mo, lasang juicy cologne. Sobrang nagustuhan ko naman yung kinain ko, hindi ko lang talaga naubos at very Pilipinas naman yung lasa niya. Binilhan pa nga ako naman ganitong si Bebo, kaya lang mukhang papaya ang itsura. Hinog na nga to at may kasama ng asin at nung tinikman ko nga ay tay nge kuburi, sumabit na agad sa ngipin ko. Kasaman ko kasi talaga sa mga mangga yung merong mga hibla-hiblang dumidikit o sumisiksik sa ngipin. Tapos namin kumain, mahinga lang kami ng very light at naglakad-lakad na nga kami. Antimo, kanina hindi na namin yan alam kung saan kami pupunta kaya nag-away na lang kami. Ang thirteen na away na namin to ngayong araw at may natitira pa kaming seventeen para makumpleto ang thirty times a day. Nagkabati din naman kami agad at ang solusyon dyan, e picturean niya ako ng maganda. Dahil hindi na rin naman namin alam kung ano pang gagawin namin ngayon, sinundan na lang namin yung mga tao kung saan sila nagpupupunta. At kaya naman pala isa lang ang direksyon ng sinusundan namin, pare-pareho pala silang mga Chinese at sabay-sabay silang sisimba. Oras na yata kami naglalakad ni Bebo at talagang hindi na kinakaya ng mga bitis ko. Rating nga kami dito sa may Bugis at naghanap nga ako ng pwede kong palitan ng sapatos. Hinihintay ko lang din yan yung tindera at talaga naman namamalipit na ang aking mga paltos. Sabi ko nga kahit yung hindi kagandahan, okay lang, mapalitan ko lang rugo yung suot kong sapatos. Noong dumating na nga tong si ate at nakapili na nga ako ng doll shoes, sinabi ba naman niya sa akin, dalawang libo daw tong hawak ko. Ganyan na ganyan ang mga nakikita ko sa Shopee kaya tiniis ko na lang talaga yung sakit ng paa ko. Totoong totoo guys, hindi talaga tayo pwedeng magmaganda dito sa Singapore pag wala tayong pera. At kung may balak kayo mag-Singapore, maghanap kayo ng komportable niyong sapatos o kaya ng tsinelas. Fast forward, nagbiyahe na rin kami pa uwi niyan at kinagabihan nga, eh nag-order na lang kami sa Grab. Filipino food nga ang cravings ko ngayong gabi, kaya nag-order na lang talaga kami. Ayoko na din kasi magbiyahe, gawa nga ng namamagana ang mga paa ko sa paltos. Hindi na lang talaga, merong mga silog-silog sa Grab at talaga namang available. Bebo nga, sa kanya yung tatlong order na yan at ako naman, syempre, Jollibee. Tuwa nga ako dahil may available pala na Jollibee dito sa Singapore. Fairness, yung chicken ay kalasang kalasa pero yung spaghetti ay Diyos ko, kalasa nung birthday ni Lily. Naksuta.
Yan lang naman. Salamat!
five thousand five hundred seventy-five! Galing!
Legit na magaling talaga itong bagong nilalaro ko. Ito nga yung P H Mine. Madali lang mag-register dito. Gamitin nyo lang yung link na ilalagay ko sa comment section. Marami nga kayo laro na pwede nyo pagpilian dito. May mga slots game at meron pang mga color game at napakarami pang iba. Kadalasan ko nga nilalaro dito itong Super eight. Pinipindot-pindot ko lang siya guys na ganyan at hindi ko na rin namamalayan na nananalo na pala ako ng malaki. Pero syempre ito yung libangan ko lamang at ginagawa ko lang o nilalaro ko lang kapag wala akong mapaglibangan. Kagaya nga nito, nananalo ako ng maliit tapos biglang puputok ng isang libo. Syempre guys, choice nyo rin yan kung magkano yung ibebet nyo. Mas malaking bet, syempre, mas malaki yung tama.
Uy, one three! two thousand five hundred! two nine!
Lahat nga na magre-register sa link na ilalagay ko sa comment section ay magkakaroon sa akin ng ayuda. Go!
Yan lang naman. Salamat!